Hi guys, welcome again to another episode of Door Gym. So ayan, may question nga tayo today. So ano daw yung mga basic workout na pwedeng gawin sa mga baguhan pa lang na naggi-gym or maggi-gym pa lang? Siyempre, ilalagay pa rin natin dito yung mga workout na pwede natin gawin pero home version. And unang-una na nga dyan is ang push-up. So if di nyo pa nga kayang mag-push-up, pwede nyo gawin to, ang incline push-up, mas madali siya. Or pwede din itong knee push-up. So dun nga sa incline push-up, hahanap lang kayo ng table na pwede nyo pagpatungan tapos magpo-push-up na kayo dun. And ito namang knee push-up, knee yung gagamitin nyo instead na yung paa natin. And if kaya nyo naman mag-push-up, mas magandang push-up na lang ang gawin natin. And ang reps nga natin dyan is eight to ten reps. At gagawin natin siya for three sets. So yun din kasi yung rep range na sinimulan ko nung nag-start pa lang din ako mag-workout or mag-gym. And after natin mag-push up, ang next workout naman natin is para sa legs. So mag-squats naman tayo. Same pa din, gagawin natin siya for eight to ten reps and for three sets. So if yan, if hindi nyo kayang mag-squats, pwede kayong mag-assisted squats. Yan, maglalagay lang kayo ng upuan sa likod. And syempre, mas maganda pa rin kung kaya nating mag-squats. And pero kung hindi talaga kaya, ayun, progressive yung gagawin natin. Maybe around first to third week, parang yung mga assisted muna yung gagawin natin. Then sa mga succeeding weeks, pwede nating i-level up yung workout. Pwedeng sa unang week assisted squats, tapos sa after two weeks squats naman, then after three to four weeks, jump squat naman. Next naman is para sa back naman natin. If hindi nyo pa kayang mag-pull ups, yan, yan yung pwede nyo unang gawin, mag-hanging muna kayo. So una, counting yan for thirty to sixty seconds kung gaano katagal yung kaya nyo, tapos for three sets. And pag na-develop nyo na yung strength nyo, pwede naman kayo mag-scapular pull. Try nyo ng six to ten reps dyan for three sets din. And if sa mga susunod na linggo is na-develop nyo na nga yung strength nyo, pwede na kayo mag-negative pull-up. So dito, kailangan nyo lang ng upuan, tapos tatalon lang kayo, tapos dahan-dahan yung pababa. So kaya dahan-dahan yung pababa is para ma-develop natin yung back muscles natin or yung strength natin sa likod. Then sa mga susunod na linggo, try nyong gumawa ng dalawa or tatlong pull-up hanggang masanay na yung katawan natin, tapos parami na ng parami sa mga susunod na linggo. At syempre, wag din kayong mainip. Syempre, medyo matagal talaga ma-develop yung muscles natin. Pero mas mapapabilis siya kung lagi tayong nag-workout. Next workout naman is magdi-dips naman tayo. So gagawin din natin siya for eight to ten reps and for three sets din. Para naman yan sa triceps natin. And para maganda din yung hulma ng lower chest natin. And for our core workout naman, magpa-plank naman tayo. Gagawin natin to ng thirty to sixty seconds, depende sa kaya nyo. At gagawin din natin siya for three sets. So pwedeng yan, pwedeng yung unang variation yung gawin nyo or yung gantong variation. And syempre, para hindi naman maiwanan yung calves natin, magka-calves raise naman tayo for ten to fifteen reps. And gagawin natin siya for three sets. Pwede na din nating samahan niya ng single calf raise. So same pa rin, gagawin natin siya for ten reps and three sets for each leg natin. So ayan na nga yung mga basic workout natin for today. So pwede nyo siyang gawin every other day para may recovery period yung muscles natin. Syempre, kailangan din nila ng recovery period since na dun sila lumalaki or nade-develop. So if may mga questions pa kayo dyan, comment lang kayo dito guys. Pipilitin ko sagutin yan as much as I can. So follow for more. Bye-bye!